Good morning, good morning. Sabi nga nitong kamote, ano? Medyo matagal tayo hindi nakapag-upload kahit uh, ilang araw dahil uh, busy po tayo, ano?
Kain tayo.
Morning, good morning, no? Like, share, and subscribe lang lagi, ano? Sabi nga nitong kamote, ano? Uh, tatanghali na tayo ngayon. Katatapos lang natin maglaba, maglinis sa taas, magpunas, no? Medyo kailangan nating busigin na ating tiyan minsan, no? Dahil medyo trabaho ng konti, no? Laba, konting laba. Meron tayo dito, yan, may tinapay tayo, no? Hindi mawawala ang tinapay kahit medyo bawal ng konti sa atin yan, no? Ano, may minsan lang, ayan, no? No? Meron tayong, meron tayong chili paste, no?
Love, may mangkok tayo dun.
Yan. Yung pagkanang kumain, no? Meron tayong kimchi, no? Sabi nga ng Koreano, pamogo, pamogo isoyo.
Love, ano?
Karnon, kundi, pamogo isoyo. Sabi nga ng Koreano, no? Kaya yung kimchi, oh. Sariwang-sariwa ang kimchi natin, ano? Dito lang po nabibili yan. No? Sabi, meron tayong hipon, no? Ano? Malaki po yung ating hipon, no? No? Hmm? No?
Samba.
Morning, good morning. Sabi nga nitong kamote lagi, no?
Love, kuha ka ng bagoong doon. Sa rep. Mm, please. Okay lang yun.
Kamote, pero nagsalita ako eh.
<laughs> Okay lang.
Kasi namin nandito.
Ayan lang.
Yan lang, ito nga nasa ano. Ito yan.
O, pwede yan.
Hmm.
Thank you.
Meron tayong atsara, no? Hmm. Ayan, no? Uh, ano natin, no? Morning, good morning. Sabi nga itong kamote, no? Medyo ilang araw tayo, ilang linggong hindi nakapag-vlog, ano? Pero, kain na po tayo, no? Ayan.
Oh, hello.
Thank you, Lord, for this food. Bless it. By this food, salamat. Salamat. Kain na po tayo.
Kain po, kain.
Mga ka-vlogger, ha?
Pagkatapos maglaba, kumain.
Mm-mm. Hmm? Ewan sariwa ang kimchi nila, oh.
Masarap yung kimchi niya.
Hmm? Sabi nga ng Kapampangan, nyamanaken. Hmm?
Ganyan ko.
Hmm?
Bagyang.
Sabi nga, ano kaya to?
Kajab.
Sabi niya ng Jeb.
Hmm, hindi naman niya madala doon.
Kala ko kay Kubkob.
Hindi. Kajab bumili yan.
Kimchi, ano? No? Nasa Korea kami. Karaniwan lang po ang ayon sa nito pag nasa mga restaurant ka, no? Kakain ka sa mga pujang matcha, tawagin nila sa Korea, no? Pujang matcha, mga daling araw, kain pagkatapos nilang inom, no? Napaka at ano tayong panulak, no? Ang tayong juice, no? Uh, ang kapa, no? Ang laki po ng hipon nila, oh. Hmm? Kain na po tayo, mga ka-vlogger, no? Hmm. Pinaka, pinakaluto ko to. Masarap nga to. Pag ganito po mga hipon, yung lalagyan mo siya ng butter, no? Pero ako mas gusto ko siya sa ganito lang,
Kalabos.
patutuyuin mo sa alabos, no? Tapos lang po namin maglaban ni Commander, no? Ang dami namin laban dahil dumating po ang aming bayaw ilang linggo rito, no? Kaya ilang linggo rin po akong hindi nakakapag-upload. Yung mga followers dyan, no? Kaya pang hipon pala pagka-terno, mga ganitong ano, merong ang tawag dito, chili paste, no? May kimchi, ha? Hanggang, right, bawal po natin ng marami. <laughs> Maraming kumain.
Puro ba, puro bawal ang kinakain. <laughs>
Eh, talagang hindi pa po tayo kukunin ni Lord. Si Lord po ang nakakaalam ng ating pagpunta sa
Puro ba, puro, puro bawal po kinakain.
ating kamatayan, ano? Huwag po natin katakutan ng kamatayan dahil ang kamatayan, iba-ibang pamamaraan, kukunin nga ng Panginoon dyan, no? Huwag po natin katakutan ng kamatayan. Darating po lahat tayo dyan, no? Tayong mga, tayong mga pinagpahinga ng Panginoon dito sa sanglibutan, ano? Kaya hanggat sabi nga ni Lord, hindi man tayo masyado nakakapagsimba o nakakapag ano, uh, na, nanonood na lang po tayo ng mga aral ng Biblia kahit sa mga YouTube, ano?
Isa po sa mga pinapakinggan ko yan kahit hindi po ako active sa ano, yung, uh, kay Eli Soriano, no? Na pumalit na si brother, dating column newscaster na alam ko si Daniel, Daniel Razon, yung brother Daniel Razon, siya ang pumalit na alam ko kay Eli Soriano. Isa rin pong, nung araw, isa rin pong columnista yan, isang media po yan si Daniel Razon, no? Nasubaybayan ko po nung media pa yan, si Brother Daniel Razon, no? Hmm. <laughs> Wala po muna bawal-bawal, ano po? Eh, pag kumain, pag ganito ano, kain na po tayo. Binatang kamote, no? Lagi lang pong follow, like, share, no? Sabay niyo na po yung subscribe, no? Medyo, nasa may Zambales ako, konti lang po ako na-vlog, hindi pa na-upload, no? Oh.
Mamaya mag-upload tayo.
By the way, kain na po tayo, no? Commander, masarap din po ang kanyang <laughs> kain dahil medyo,
Ang dami nilaban.
ito medyo, medyo bumawi-bawi po ang ating katawan, no? Huh? Huh? Congratulations po sa aking nikahiyang anak, no? Sa kanyang pagka,
Kaya pa kaya mag ano, secret tsaka.
mm, yeah. Kanyang
Masipag.
running, running, running promotion, no?
Masipag lang.
Mm. Kain na po tayo. Oh, by the way, bago po tayo medyo tayo magta masyado magtatagal sa ano, lagi po tayo magkikita-kita lagi, ano? <clears throat> Medyo nahiri na po ako ng konti. Excuse me po. Sabi nga po ni <laughs> Mike Enriquez, ano?
Ah, baka mo tatlong hipon yan ah.
Oh, ano, pag ano po, ayan, no? No? Lagi po tayo magkita-kita, no? Don't forget, no, to follow, like, share, and subscribe, no? Tong Kamote Vlog lang po, no? Lagi lang po tayong good vibes, no? No? Yun po ang mga... Eh, bueno, magkita-kita po tayo ulit. Ingat po lagi tayo sa daan at ating mga travel. Good morning, good morning. Sabi nga nitong Kamote.